1 Corinto chapter 4 verse 12 up to 23. At kami nangagpapagal na nangagsisigawa ng aming sariling mga kamay, bagamat inuupasala ay kami nangagpapala, bagamat mga pinag-uusig ay nangagtitiis kami. Bagamat mga sinisiraang puri ay aming pinanamanhikan, kami naging tulad ng yagit sa sanglibutan, sukal ng lahat ng mga bagay hanggang ngayon. Hindi ko isinusulat ang mga bagay na ito upang kayo'y hiyain, kundi upang palalahanan kayong tulad sa aking mga minahal na anak. Sapagkat bagaman magkaroon kayo ng 10,000 mga guro kay Kristo, ay wala nga kayong maraming mga ama, sapagkat kay Kristo Jesus ipinanganak ko kayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ipinamanhik ko nga sa inyo na kayo'y maging mga tagatulad sa akin, dahil dito aking sinugo sa inyo si Timoteo na aking minamahal at tapat na anak sa Panginoon, na siya ang sa inyo'y magpapaalaala ng aking mga daang na nga kay Kristo gaya ng itinuturo ko saan mang dako sa bawat iglesia. Ang mga iba nga'y nangagpapalalo na waring hindi na ako mapapariyan sa inyo, ngunit ako'y paririyan agad sa inyo kung luluobin ng Panginoon, at aking aalamin hindi ang salita ng nangagpapapalalo, kundi ang kapangyarihan. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Anong ibig ninyo? Paririyan baga ako sa inyo na may panghampas o sa pag-ibig at sa espiritu ng kahinahunan? Amen.